Ano man yung magagawa namin, Lord, na kasalanan, patawarin mo kami. Ano lang to, Lord? Nag-i-express lang kami sa nararamdaman namin sa ginawa nila sa amin. So kung ano man yung intentionally na nagawa namin kasalanan, sorry, Lord. Kung ano man ang binibigay nila sa amin, ano man ang ginagawa nila sa amin, binabalik lang namin sa kanila. Ikaw na ang bahala magtanggal sa puot, sa galit, kung ano man yung nararamdaman namin sa ginawa nila sa amin. Binabalik namin, Lord, sa iyo ang paborit pasasalamat. In Jesus' name, Amen.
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 <laughs> Simulan na natin. Yala, Mami Ami, simulan mo na.
Okay. Criteria of judging muna tayo ha. After, tapos so gaya ng dati, simplihan na lang natin ha. Tapos yung sino man ang gusto mag-share ng talent dyan, paki-PM na lang dyan sa baba para maipasok natin yung ano nyo. Ilabas nyo ng talent nyo, mga inday.
Bakit ano lang yung box? Bakit kulang yung box?
Kasi nga, kailangan, ilan ba? Ito lang naman ang ano, i-host lang naman. Ang,
Eh sabi ni RG o kay Che, lipat na naman?
sino pa bang ano? Sino pa bang ano?
Lilipat na naman tayo kay Che?
Pasok natin si Che.
Oo. Para madami parang sa live ni Che. Ano ba?
Kasi hindi makikita yung talent na bibig.
Laba, andyan na sila. Stay put ka lang dyan, Laba.
Ilang box ba to? Miss Therapist, ilang box ba to? 9 man to.
Ang
2, 3, 4, 5, 6.
Let me check kung pwede natin madagdagan na.
7 lang.
Yes, okay. Mami Lava, shout out.
I-fix panel natin, switch.
Tracy girl, shout out. Baby, shout out. Tap tap guys, tap tap.
Ayan. Ay, ganun din.
Wala, bakit 7 ka lang?
Tap tap guys.
Tingnan mo sa settings mo kung anong ano, maremedyohan.
Okay. Sandali, sandali. Ilagay natin na. Kasi kung i-fix panel natin, ilan ba?
Kayo, kaluluhay ito.
One, Mommy Ami. Tap-tap naman kayo dyan. Mami Ami, ready? Ready ka na, Mami Ami?
Yes.
Okay. Contestant number 1. Mami Ami.
Andiyan na ba si Burake?
Hayaan muna, punahin muna natin sila.
Oh, sige.
Aranita! Welcome to our presentation. <laughs> This is for Jeline Bobo, scammer, sinungaling, puta na fok-fok, walang papel, illegal, run away sa UAE. Jeline, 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 Jeline. Nakalimutan ko man.
Ikalma ang bilat para maka-focus ka.
Nakalimutan ko man, Jill. Oy, magsuna na lang ako para sa iyo.
Serious na tayo, Mami Ami. Ah.
Anong kanta mo? Kanta ba yon?
Jillian, Tabanao. Ha? Ah, bebe?
Kanta ba yon?
Ano sa?
Kakanta ka?
Kakanta ako.
Go.
Kalimutan ko eh. <laughs>
Huwag kang tumawa. Serious ba?
Wala nang mahihiya, Mami Ami. Lahat tayo nalapida na lahat.
Ayan na, ready na yan. <laughs> I'm ready yan. 1, 2, 3. Nakalimutan ko talaga. Labay ka muna, nakalimutan ko.
<laughs> Mami Ami.
Laba! Ikaw muna dito, nakalimutan ko. Kita tao. Jeline Taba. <laughs> Na-black out talaga ako, Jeline, ha? Ito na. <laughs> Lord, patawarin mo ako, Lord. <laughs> Lord, hindi ko talaga to gawain, Lord, pero patawarin mo ako, Lord. <laughs> Jilin Tabanaw na taga Kitaotao. From Qatar to UAE, nag-cross country. Pagdating sa UAE, pagdating sa UAE, nag-run away si Jilin Tabanaw. Dumating siya sa Matira Matibay. Ang sabi niya sa amin, siya'y bago iniyot, dalawang beses siya kinasal. At may pinakita siya na mga certificate na siya ay converted na Muslima. Unang tanong, Jilin, Jill, kung Muslima ka, bakit ka may kasama sa beach na nakapantit bra? Sagutin mo yan. Pangalawa, Muslima ka pero nakipagkita ka sa boyfriend ng kasama natin sa group. Pangatlo, Jilin, kung Muslima ka, sinong kasama mo kinaumagahan na nag-flex ka na nasa hotel ka? Jilin Tabanaw, ang kanyang penalty is 24,700 dirhams. Kaya ikaw, Jilin, nang scam sa akin at ako pa ang masama. Jilin Tabanaw, nabubo na fota, napukpok sa UAE. Lahat ng sinabi mo sa amin ay walang katotohanan. Jilin Tabanaw, Tabanaw, Jijilin na taga Kitaotao. Jilin na sinungaling, Jilin na mapagpanggap, Jilin na scammer. So ngayon, Jilin, ito na nagmapakahiya akong harapin ka, sagutin mo lahat ang mga tanong namin. Jilin na taga Kitaotao, na run away, na illegal, sa UAE, meow! Bong tarat tarat, pwe! <laughs> Animal.